Pangako ay Tuparin. Sa isang bundok na sa Laguna ay may nananahang engkantada. Siya ay si Maria Makiling. Tinatanuran niya ang malawak at mayamang bundok sa lugar na iyon. May mga pagkakataong nakik nakikisalamuha siya sa mga tao upang bumu ma, masubukan kan ang kalooban ng mga ito. Kaya nakilala siya sa kapa, kapatagan bilang Maria Makiling sa mabait at mabait sa mga mga tao. May mabubuting kalooban subalit malupit naman siya sa mga taong mapag-imbot sa masasama. Isang araw, ang magkaibigang Dante at Mario ay nagsasadya sa bundok. Bait nilang may sari-saring bung, bungang, bungang kahoy roon na maaari nilang mapitas. Natanaw sila ni Maria Makiling nan at nilapitan. "Mga bata, ano ang sadya ninyo di- rito?" Tanong ng engkantada. "Nagugutom po kami. Gusto po nam gusto po na sa sana naming humingi ng bungang kahoy," ani Dante. "Sige, pero mangako kayo sa inyong susundin ang bilin kong ito," ang mahigpit na sabi ng ni Maria Makiling. "Maaari ninyong kainin ang ano mang bungang kahoy sa taniman. Gayunman, kaila, Kailangan na ninyong huminto kapag busog na kayo. Huwag ninyong pipiliting maisilid sa inyong tiyan ang bawat ma- matanaw ng inyong mga mata. Pangak- pangako po, maag maagap na tugon ng magkaibigan. Mabilis na sumampa sa naibigang punong kahoy sina Dante at Mario. Kumain sila ng kumain hanggang busog na busog. "Busog na busog na ako. Bababa na ako," sabi ni Dante. "Ako man ay busog na busog na," turan ni Mario, "pero kakain pa ako. Sayang naman ang pagkakataong ma- matikman ang lahat ng nasa taniman ito." "Naku, nangako ito kay Maria Makiling. Baka magalit siya sa atin," paalala ni Dante. "Ako ang bahala," Ma- mayabang na tugon ni Mario at kumain pa ng kumain si Mario. Samantala si Dante ay nagpahi nagpahinga na sa ilalim ng mga puno. Nang walang ano-ano ay napabalikwas ang bata sa pagkakahiga nang maraming mar- marinig ang hiyaw ng kaibigan. "Bakit kaya lumaki ang ga ganyan ang tiyan mo?" Nanlaki nan, nanlalaki ang mga matang bumabulalas ni Dante habang nakatingala sa kaibigan. Bumaba ka riyan. Hindi ko kaya. Hindi ko ma hindi ako makagalaw. Kinakabahag kinakabahang sagot ni Mario. Kasi naman kumain ka pa ng kumain eh. Hindi na kaya ng tiyan, ng tiyan mo. Ano na ang gagawin natin? Natatarantang tanong ni Dante. Hindi ko alam na pinarurusahan yata ako ni Maria Makiling. Hindi kasi ako tumupad sa aking pang sa aking pangako, sagot ni Mario. Nang walang ano-ano ay biglang lumitaw si si Maria Makiling. Tamang tama lamang na mangyari iyan sa iyo. Hindi ka marunong tumupad sa pangako na tiga, matigas niyong, niyong, niyong wika. Patawarin na po ninyo ako, Maria Makiling. Ngayon po ay alam ko na po ang halaga ng pagtupad sa pangako ko. Pangako. Sa susunod po ay titiyakin ko, ko nang matutupad ko ang aking pangako. Pakli ni Mario. Paliitin na po sana ninyo ang tiyan ko. Maging ma maral na iyon sa iyo. Natutuwa ako't natanto mo ang halaga ng pagtupad sa binitiwan Mong pangako, ani, an, ani Maryong mak, makiling. Itinumpas ng engkantada ang hawak na baston. Noon din lumiit ang tiyan ni Mario. "Salamat po." Tuwang-tuwang pakli ni Mario habang bumaba sa puno. Pangako po.